Ayan, good afternoon mga kantors. So, papana tayo ngayon ng isda sa ilog dahil bagong baha. So, malinaw na yung ilog. So, tatry tayo kung makahuli tayo mga tilapia mga idol. Ayan, so, papunta na akong ilog mga idol. So, doon na lang tayo magbibideo ulit sa pag nandun na tayo sa ilog. Ayan, so, let's go! Ayan, so, yun mga idol, papunta na ako sa spot na papanaan natin. Yun. Ayan, lalakad tayo dito sa gilid ng dike. Ito, so may gamit tayong tripod kasi wala tayong taga-video. Ayan, so mag-isa lang tayo ngayon mga ka-idol. So ito pala yung pana ko mga ka-idol. Oh. Ayan, yan ang pana. Ayan. So malapit na tayo sa spot. Ayan, so nandito na tayo mga idol sa spot. Yung malalaking dalag. So baka makakaswerte tayo ngayon. Ayan, ito yung lalagyan natin, oh. Lambat. Oo. Sisit up ko yung camera dito mga idol sa gilid. So medyo malabo pa yung tubig. Ayan, oh. Pero ayun, may nakita na ako mga idol, dalawang dalag. Ang laki. Sana lumapit sa atin yan ulit. Ayun sa gilid, oh. Ayan, so sisit up ko na mga idol. Dito tayo na sa spot natin na pagpapanaan. Ayan, so yun mga idol, dito tayo sa spot na to magsisimula. Ayan, so ito yung goggles. Ayan. May dalawang dalag mga idol, sana lumapit. Ang laki na, ang laki ng dalag. So yung lagayan natin ng isda mga idol. So ikakasa ko na mga idol para ano natin, simulan natin. Yeah. Mga idol, oh. Lakas. Lakas yung kargada, oh. Hindi ko inuubos to kasi pag inubos ko to, pumipigtas siya. So pang reserva ko lang yung iba pag napatid. Okay na to. Sobrang lakas na niyan, oh. So lulusong na ako mga idol. Sana swertein tayo. Oh.
Oh my God! Wow!
Isa na. Isa na tayo. Mga idol, panduwa. Ayan. So medyo sadit-sadit lang. Pero okay na ini. Yan. Duwa. Yan, so may duwa na kami mga idol. So balik ulit ako.
Talaga. Bueno. Parot malaman na na. Nyaraw sira dya.
Yaw sa maabot.
Oh, ayos okay ha.
Ito yung partido ah.
Siguro kapag ko ha.
Law-law.
<laughs>
Ayan.
Mau
Parot. Sige mo lang mo inakag mo ang cellphone dyan sa mo.
Ayan na.
Isa ka.
Ayos na. Ayos.